Oo, pampalakas ng loob. Tanggal yung mga lasing.
Ako ba? Wala dyan ko picture.
Okay na ba?
Okay na.
Ay, pa.
Para.
Kanina pa natanggal ang lasing sa sa sa
Wow.
Guys, picture-picture daw sa gitna ng dagat.
Picture, yung mag-iatot ng bataan eh.
Ah,
Picture ba? Picture.
tapos na gani, oh. Picture video, picture video.
Ah, okay.
Picture, picture.
Picture, picture. Ako din.
Picture video rin. Agoy, agoy, ginoo ko.
Dito.
Oh.
Dali. Dito ka na. Ako hawak. Parang nahihilo na ako ba? Ay,
Uy, si Lia ba?
nagtagay ba kayo? Kaya kayo nahilo?
Si Lia, nagtagayan.
Ah.
Parang ang dumi natin, ano?
Buti na lang ako, hindi.
Oo, ang dami siguro na tumigas. Tumasok.
Saan ba napunta ang kating ko?
Agay, ginoo ko. Giyagis mo kasi.
Kala ko walang ganyan.
Okay.
Tagay.
Pa.
Pahanap natin kila kuya.
Yung, yung hanapin.
Yung kating gamot sa mga nahihilo.
Yung emperador, gamot ng ano na yan. Hindi nahihilo. Yung kating ko, gamot ng nahihilo. Yung emperador, gamot na hindi nahihilo. Para magpahilo.
Oh, oh, oh.
Yung naman,
Ay, di lahat na lang nakakainin kinain.
Huwag mali, huwag mo ipikit mo ipikit mo mata mo. Huwag kang tumingin doon sa ay,
Nahilo
sila nga oh.
ay,
din ako dun.
Oo, sila oh, na ganyan-ganyan lang sila oh. Sakay-sakay.
Nahilo na sila, dam.
Sakay-sakay lang yun sila oh.
Nahilo na ang dalawang madam.
Hindi, pagpunta ko dun kanina, nahilo ako.
Uy, kuya!
ano, balik na tayo?
Mas Hanap ng kating ko namin, oh, nahihilo na yung aming mga madam.
Hindi pa. Tara, balik na tayo kaya.
Diyan po kasi napunta, oh.
Punta tayo dun sa kabilang isla.
Ah, madam.
Oo.
Ang Layo pala natin.
Oo, ganun yung ginagawa namin doon sa Binangonan eh.
Ba't may kayo kayo dyan?
Kami muna kung pwede.
Natawid kami sa kabilang isla.
Ano yata yun eh, Mayon Volcano na.
Ah.
Ano na?
Ayun, Mayon Volcano na yun.
Pwede dito na kami.
Uy, hindi pa. Ang layo pa yun.
Bundok Banahaw po yun. Banahaw po.
Ay, mo ba?
Mount Banahaw.
Wala daw dini ang kaping ko.
Ha?
Banahulog.
Wala dini.
Nahulog po dito, oh.
Yung alin? Ano nahulog mo?
Kating ko.
Nakita ko naggano yun eh. Pa ganon-ganon.
Langoy-langoy. Ano nahulog?
Oo.
Kating,
Yung alin?
kating ko ba?
May nakapalsak sa ilalim ng makina ah.
Ay, baka nandoon yun sa
Talaga.
Pakitingnan na po, kuya.
May naka ano sa...
sa loob ng may ano cover.
Ha?
Kasi nahihilo yung aming mga madam.
Ah, katingin mo.
Hindi, may kating ko dyan sa ilalim niya ah.
Mm. Pahanap.
Wala nang tubig din eh.
Oo nga. Pahanap daw sabi kuya.
Saan ang next na destination kuya?
Kami, mag
Uwi na.
Sa Mount Kaliling.
Sa tabi.
Sa Taguig.
Magiinom na.
Iinom muna ako.
Sa Mount Makiling.
Ah, magiinom muna kami. Uy, magtagay na muna daw kayo.
Sana tabi. Sana tabi, kuya.
Habang kami ininom mo lang Uwi mo na kami?
Iuwi.
Mamaya, di ba?
Hindi pa.
Dalawang oras.
Doon tayo pupunta.
Kasi five hours na tayong ibaba dito.
Thank you for watching. Ninervyos na ako.
Wala na yan.
Grabe naman, Shell. Ay, nervous ko na.
Isang vlogger.
Thank you for watching.
Nervyo.